Tips mga ka-farmers, kung meron kayong nakitang bitak-bitak, sugat o bulutong sa bibig ng iyong alagang kambing, yan po ay hindi ordinaryong sugat lang sa iyong alagang kambing na kung hayaan mo lang ay kusang gagaling. Yan po ay isang uri ng virus na kung tawagin ay O R P. Ito ay endemic lamang po sa kambing o sa tupa. Ang sakit na ito mga ka-farmers ay wala pong baksin o gamot dito sa atin sa Pilipinas. At kung hayaan mo lang ay hina yung immune system ng ating alagang kambing at maaaring ikakamatay nila. Ang mahirap ito mga ka-farmers kung hayaan mo lang iyong kambing na may O R P. Ang virus na ito mga ka-farmers ay nakakahawa sa iyong kambing. Kaya pag hindi mo naagapan o hiwalay sa iyong mga kambing ay kusang kakalat ito. Wala pong gamot sa O R P mga ka-farmers. Kusa po siyang gagaling within three to six weeks. Ang maaari lamang po natin gagawin mga ka-farmers ay palakasin yung immune system nila sa pamamagitan po ng papakain ng masustansyang damo at legumes mga ka-farmers. Katulad po ng dahon ng ipil-ipil, Madre de Agua, Indigofera, Madre de Cacao at Napier. At iwasan natin yung secondary infection ng ating mga kambing mga ka-farmers. Katulad po ng ihiwalay ito sa ibang kambing dahil nakakahawa ito. Dapat maglinis tayo ng kulungan na paglilipatan nila. Hugasan ng sugat, magpakulo ng dahon ng bayabas at ito ay gamitin panghugas sa kanila. At mas maigi po mga ka-farmers na mag-spray tayo ng Combinex Wound sa sugat ng ating alagang kambing para maiwasan yung secondary infection. At huwag pong ipagsabahala yung sakit na ito mga ka-farmers dahil ang sakit na ito ay pwede pong makahawa sa tao. Gumamit tayo ng protection mga ka-farmers, magsuot tayo ng gloves at maghugas tayo ng kamay pagkatapos nating maggamot sa kanila. Kapag ang iyong kambing mga ka-farmers ay natamaan ng O R P, mas maiging ihiwalay agad dahil kapag ang iyong kambing mga ka-farmers ay nagkakahawaan ay tiyak mananawa ka sa paggagamot sa kanila. Disclaimer lamang po mga ka-farmers, tayo po ay hindi vet. Ito po ay based lamang sa sarili nating pananaw at sa naging experience natin. Yun lamang po mga ka-farmers. Again, this is Kenrie's Farm. Happy farming at alago ng Diyos.